Hi guys! For today's video ay samahan niyo kaming mag-staycation dito sa isa sa mga pinakamagandang resort sa Silang, Cavite, ang Casa Rilassante Private Resort. Tignan niyo naman guys, pagpasok pa lang talagang mamamangha ka na sa ganda ng landscape ng lugar na ito. Ayan, tara, libutin natin yung buong resort. By the way, nakuha nga pala namin yung package for the whole resort ng nineteen thousand uh, a night. Ayan, so may tatlong uh, villa na siya. And yung nasa gitna yung pinakamalaki. I think it can sleep about fifteen person. And ayan. So, kumpletong amenities niya. May mini golf course pa. And may free bonfire. Pakita ko sa inyo mamayang gabi kung gaano kaganda yung bonfire nila. Ayan, may billiards nga din pala sa taas. At may jacuzzi din yung pool nila. Ayan, so ikutin muna natin yung kanilang kitchen. Ayan, so free na yung L P G use and mineral water doon sa aming binayaran. Akyat tayo sa taas kung nasaan yung kanilang pool. Ito yung grill, then may C R din dito sa area na to. Ayan, so ito yung kanilang, um, parang entertainment area. Meron ding, um, area dito kung saan pwede kang magpa-picture overlooking the whole resort. Ayan, yung view dito sa taas. O, diba? Ang ganda. Sobrang relaxing guys. Ang lamig ng tubig, ang lakas ng hangin, and ang fresh niya. So talagang marirelax ka. Tara, libutin naman natin yung mga rooms ng bawat villa. So ito yung sa parang Villa one. Ayan. So facing the pool. Okay, so may double bed sa baba and may parang couch. So all the rooms and villas are air-conditioned. Ito yung C R. Check natin yung kama sa taas.
Ayan. So, I think it can sleep about four people, three to four people. Then, check natin yung nasa gitna, which is the biggest room out of three. So, yung third room parang ganito din halos. Ayan. Ito siya. Okay, same setup as the first one. Ayan. So, may C R din. Hot and cold shower. Ayan. So, ito naman yung the biggest among the villas, yung nasa gitna. Ayan, yung may room siya, may double bed din sa baba, pero mas malaki yung nasa taas. Ayan, ito yung sa baba, na double bed. And akyat tayo sa taas to check out yung spaces. Ayan, so akyatin natin yung taas to check out the bed things. Ayan, so mas malaki siya compared dun sa naunang dalawa. I think it can fit about, um, eight to ten packs here. Then sa baba and then sa couch. So for this room, pwedeng fifteen. Ayan, so nighttime at Casa Rilasante. Ayan, pinaprepare na yung bonfire for later. Kita nyo naman guys, ang ganda ng lightings at napaka-instagrammable nung lugar. Ayan. So pwede kang mag-golf, mag-swimming sa jacuzzi, mag-billiard sa taas, and right now, we're preparing the dinner for tonight. Ayan, si Tito Chit. Nice. <laughs> Okay.
All in all guys, it's a perfect place for reunion and gathering with the family dahil malaki siya. And napaka-friendly ng mga staff and even the owners. Napakadaling ka-deal and the whole um, stay went smoothly. Ayan guys, so yan ang aming review sa Casa Rilasante Private Resort dito sa Silang Cavite. Thank you for watching and see you on our next videos.